Magandang araw po sa inyong mga kamanukan. Nagtatanong po sa akin tungkol sa pag-alaga ko ng manok. Ano daw po yung pinapakain ko kasi kung titingnan natin, kung lalong lumarami yung manok natin, todas talaga yung bulsa natin kung pinapakain natin puro lang feeds. Hindi din maganda yon na yung nakain ng mga alaga natin, puro lang feeds, chemical. Yun yung na-absorb nila sa kanilang katawan, kakainin din natin, yun din yung ma-absorb natin sa ating katawan. Mas maganda yung mga natural, haluan din natin mga natural o yung mga halaman na masagana sa sustansya at nakakatipid din. Mga diskarte natin na makatipid din tayo sa pagkain nila para hindi masyadong masakit sa bulsa. So, pakita ko sa inyo. So, unang-una, ito po yung azolla. Yung azolla ay napakaganda po pampakain sa ating mga manok. Rich in protein, fiber, essential amino acid, mineral, vitamins. At hindi lang po sa manok, pwede din po ito sa pabo, sa baboy, sa mga pato natin at sa mga isda. Napakaganda po nito. Pangalawa, yung mga tira nating kanin o yung mga tirang kanin ng ating kapitbahay, pwede nating hingin. Good source of energy po ito. Napakaganda po. Tapos pangatlo, yun po yung galing ng niyog, yung tinatawag dito sa amin sa probinsya na sapal. Maganda po ito pang-boost ng immune system ng ating mga alaga, rich in fiber at antibacterial pa po siya. Napakaganda po, mas makakatipid po tayo dahil hindi ito magastos, lalo na pag nandito tayo sa ating probinsya. O, susunod naman yung rice bran, yung tawag dito sa amin ay tahop, yung galing sa palay, rich in vitamins and minerals, antioxidants, at rich in fiber po siya. Okay, ngayon, haluan po natin ng kunting feeds. O, pampalasa lang po, yung feeds na may protein and minerals. O, ayan po, no? Bali, hindi po masyadong magastos kasi kunti lang yung feeds na ilagay natin. Worth of 1/4 kilo lang po yan. Dinagdagan ko lang po yung tubig para mas dumami. O, yun, no? O, ngayon, dito, paghahaluin natin. O, tingnan nyo, ngayon, lagay natin sa isang balde. O, paghahaluin natin para mamix siya ng husto, para sarap na sarap yung ating mga alagang manok. O, ngayon, tingnan natin. Haluin natin, o makita natin na hindi siya magastos. O nasa paligid lang natin yung sapal, yung sobra nating kanin, o yung azolla kung mag-cultivate tayo. O yun po. Napakaganda at napakamura, hindi masakit sa bulsa. O kung lalong marami yung mga alagang manok natin. O ngayon, o, tingnan nyo.
Mas makakatipid tayo pag ganitong style yung ginagawa natin. Diskarte lang po yan para kung gusto natin na mag-alaga talaga ng mga manok. O, ngayon, hahaluan din po natin yung tinatawag na kanina na darak o rice bran, o sa amin dito taho. O, ihalo po natin. O, kung bibilhin natin to, yung isang sako nito nasa 300 lang po yung sa mga nag-ano ng palay. O, tingnan nyo po. Dadagdagan lang po natin yan ng kunting tubig para mahalo siya ng husto sa iba nating pinapakain, para yung mga alaga nating manok, pabo, o, mas sarap na sarap sila. O, kunti lang po yung magiging gasto natin, mas makakatipid po tayo kung lalong lumarami yung mga alaga natin. Kasi yun yung karamihan ng problema ng iba eh. Pag dumarami daw yung mga alaga, eh syempre mas masakit na sa bulsa. Kasi yung pinapakain na palagi yung feeds. O, lagyan. O, ayan po, no? O, tingnan natin na napakasimple lang. O, sa mga gustong mag-alaga ng mga manok dyan, pero namomroblema sa mga ipapakain, o ayan po, napakasimpleng diskarte lang po. Disclaimer lang po, estilo ko lang po yan, sarili ko lang pong opinion o pamamaraan. Sinishare ko lang po sa inyo para magkaroon din po kayo ng idea. Sa sunod ko na mga video, ipapakita ko doon kung paano mag-cultivate ng azolla para magkaroon din kayo ng idea. Napakadali pong alagaan yung azolla, paramihin within a week. O, yung isang pond ko, puno na, nagsimula lang po yun, kunti lang. Ayan po, mas makakatipid tayo kasi yung azolla, bukod sa natural na siya, organic, more on nutrient, protein para sa ating mga alaga, maganda din po yan para sa atin. Less chemical po yung mga nakakain nating manok. Yan po, napakaganda po. Ayan po, simple-simple lang.
No, ayan po, no, makita natin na napakasimple lang. Minsan din, yung pinapakain ko sila yung ipil-ipil, kangkong, oh, napakaganda din po yun na pagkain sa mga manok. Maraming salamat po kamanukan sa inyong panonood at huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel para ma-notify kayo sa mga susunod nating mga videos.